Sige, pasok niyo na. Roberta, boy, tama na yan. Halika na.
Ayoko! Hindi dahil sa'yo! Buhay pa sana nanay ko!
Dori?
Hi, kamusta na yung tatay ni Edith?
Congratulations. Balita ko malapit ka nang maging tatay.
Laura, anong sinasabi mo?
Hindi mo inamin sa akin na may girlfriend ka pala. At kaibigan ko pa.
Hindi ko girlfriend si Rani.
At anong tawag mo sa nangyari sa atin?
Totoo ba o hindi? Did you really go to bed with her?
Yeah. Pero tayo din naman, hindi ba? Laura, ikaw ang mahal ko.
Hindi ako buntis. Siya. At kailangan pakasalan mo na ang kaibigan ko.
Okay na si Papang. Okay lang kayo? Hello?
Hedy, akala ko may problema ako. Mas grabe pa pala ang problema nila.
Galingan na nila ang entry sila dahil tiyak na hindi sila mananalo sa darating na festival.
Festival?
Oo, festival. Yung Metro Manila Song Festival.
Ba?
Sasali tayong lahat. Ang komposisyon ng tatay mo, ang arrangement ko, at interpretation mo.
Uy, totoo ba yung sinasabi mo?
Talaga, ha?
Oo, hindi niyo ba nakikita? Festival quality yung trabaho ang ginagawa natin.
Ang yabang naman natin.
Believe me, para ko nang, ngayon pa lang para ko na naririnig eh. And the winner is, Sana'y Wala Nang Wakas, composed by Noel Eleazar.
Ang sarap pakinggan, ah.
Arranged by Teddy Tuazon and interpreted by, siyempre ang mahal ko, Bianca Eleazar.
Wow!
Hey!
Thank you. Thank you, thank
Pa, ma, tuloy kayo.
Talaga palang pinangatawan naman ng pagpapababa sa iyong uri, no?
Uh, ma, pa, si Bianca, girlfriend ko.
Tuloy po sila.
Tatay ko po, tuloy po kayo.
Noel Eleazar po, kumusta kayo?
At ikaw pala naman ang konsentidor na ama.
Maanghang ang dila mo, Ginoo.
Hoy, konyo. Kikilalanin mo ang kausap mo, ha?
Tay! Tay!
Kahit sino ka, konyo ka rin! Akala ko taong kang pumunta rito kaya tao kitang tinanggap. Yung pala unggoy kang animal ka. Lumayas ka! Lumayas kayo!
Dad, please.
Hindi ang klase mong yan ang gugustuhin kong maging balay.
Itay! Tama na ho, Itay.
Ikaw naman, hindi ang klase mong yan ang gugustuhin kong maging manugang. Magkano ang kailangan mo para tigilan mo na ang kahahatak sa anak ko?
Magkano kaya niyong ibayad? Magkano? Kayo ang magturing. Itodo niyo na talagang lalabanan ko kayo ng bilihan kay Teddy. Bilhin niyo siya ng pera ninyo. Bibilhin ko siya ng pag-ibig ko.
Teddy! Teddy, sabik lang kami talaga ng daddy mo na makita ka. Matagal ka nang hindi umuwi ng bahay. Dito ka ba tumitigil?
Hindi, Mami.
Yun ang akala ng daddy mo eh.
Sa mga barkada ko. Napunta lang ako rito ngayon eh.
Sumama ka na muna sa amin. Mag-usap kayo ng papa mo.
Ano ba? Tayo na!
Sandali lang, ma. Sasamahan ko muna mga daddy. Tay Noel, baka naman kailangan siyang dalhin sa ospital.
Ayoko.
Sige na.
O sige.
Tay? Tay? Ano ho ba talagang sakit niyo?
Wala.